Huli na. Yun. Ah. Ah, mga kaisan. Yan yung kumutob kanina. Yun pa mga kaisan, butas oh. Nakadalawa na po kami. Yeah, mga kaisan, magandang uh, umaga po. Nang uh, huhuli po tayo ng uh, igat po. Yan yung butas na yan po. Yan. Nandiyan po ang mga igat sa loob. Yun. Ah, mga kaisan, magandang umaga. Pupuntahan po natin si ano, si Ryan po at si Eli Boy. Yan, ari po ang bahay ng uh, lola ni ano po, ni Eliser. Yan. Tao po. Toy. Natin may lola mo. Toy. Lola, narito. Narito, Toy. Lola po ni Eliser. Nanay po ni Ate Manilyn. Walang tao ano, Toy.
Nasa kaingin po.
Ayan po si ano, si Ryan. Si Eliser, oh, Toy.
Nandun po sa tubigan.
Ah, yan po ay ano. Sina Utoy po ay mga kaisan, baka nga po makakatulong. Ano po, tinuturo ko pong mag-YouTube sina Utoy po ba? Para ano po. Eh, yan si Ryan po ay ano, gusto mag-aral po ba ng pulis? Ayun si Eli, ayun si Eli Boy oh. Toy. Nandun na ba yung lola mo? Ayun po si Eli Boy oh. Toy. Ang ginagawa mo? Ha? Ayan po si ano, si Eli Boy pati. Si Buko man. Tanda po ninyo ano. Toy.
Ang hanap mo? Mangiigat ba tayo?
Hmm.
Ha? Yan po, bukuman. Toy, morning.
Good morning po mga kainsan.
Yan. Wala pala din ito yung lula mo. Baka nasa kaingin ano. Ilan taon na nga ba ito yung lula mo?
Hindi ko lang po uh, ah, seventy-nine.
seventy-nine. Yan, si Bukuman po. Walang tao ito din eh. Ito yung bigas. Ito eh. Eh, ano natin. Sabi may hati na laang. Dun. Eh, ayun, sabi may tig, hati na laang yung dalawa. Wala nga din ni Utoy. Yan po si Ayan, oh. Toy, huwag mong kawalisin. At baka yan eh, matanggal lang ano. Yan, bahay po ni Ayan. Na, tatay mo, Toy.
Uh, may pasok po.
Wala kang pasok ngayon.
Wala po.
Hmm. <clears throat> Ari po si Ryder. Ngayon ay si Walisman, Utoy. <laughs> Ayun po. Yan si Utoy. Utoy, ano nga ang channel mo?
Ryan San Juan po.
Yan. Sa YouTube. Yan si Ryan San Juan po. Eh, inaano po natin yung kanyang YouTube para po baka po ba makatulong sa kanyang pag-aaral po. Ay siya po ay ano, ga, gusto po magpulis.
Timan.
Seaman ba to eh? Ah, seaman pala. Akala ko pulis ang gusto mo. Nabago na. Utoy. Yan, gusto magseaman. Uploadan mo Utoy ng ano. Yung bang kung anong ginagawa mo din yan. Sila po nagtatabas niyan. Inatulong po sa lula. Kumbaga yung pang araw-araw mo ba Utoy? Kumbaga natulong ka sa lula mo. Kumbaga yung realidad ba ng buhay,
Hmm.
yun ang i-upload mo. Ano ang upload mo na doon?
Dami po. twenty-four million.
twenty-four na ba? Ayan. Kasi gusto ko po siyang maano ba? Kumbaga yung pangarap niyang, yan, magaling po yung mag-aral. Anong average mo ito? seventy-five? <laughs> Hindi, magaling po mag-aral ng batang ari. Ay, yan. Pwede na ito scholarship. Merong scholarship yan ng seaman, ano.
Hindi ko lang pala.
Alam mo yun, eh, dati pangarap ko din.
Di man.
Oo. Nag-exam na ako. Ang course ko dati ay ano, B S M T, Bachelor of Science in Marine Transportation. Kaya lang, hindi siya na, ano, ang laki ng ano, tuition.
Laki nga po.
Mm, yun. Pagpatuloy mo yung YouTube mo, baka masuportahan ka. Matulungan. Kaya-kaya mo yun. Yan po yung nasama sa atin at uh, mga panggastos po. Pagbakasyon. Ano, buko man. Parang yan lungkot mo ngayon.
Wala pa pong huli ay.
Ah, ano mga hinahuli mo? Igat. Yan, nanguhuli daw po ng igat.
Malaya ka no, Utoy. Hmm, palayan po ng lula nila. Saan nga ba tayo nag-igat dati, Utoy? Diyan natin naiwan yung kawil ah. Eh, sinangat sa bato. Pupuntahan ko lang po yung uh, lula po ni ano, ni Utoy. Ay, magandang umaga po. <laughs> Naghuhukay ka po ba ng kamuti, nanay?
Oo, ay ako naghahalit.
Ah,
Nakatatam na na uli.
May laman doon ah.
yan pala yung biglang yaman nga po ba?
Oo.
Ah,
Ito naga na naman sa gapang.
yan na nga po. Sulo ka po, nanay, sulo.
Naman sa gapang.
Sulo ka po.
Sino ba naman magiging katulong ko?
Ay, siya nga po.
<laughs> Tagal na akong balo.
Mga apo, ano po?
Hapon yung nahukay ko anim na kilo.
Ibinibinta mo po, nanay?
Binibigta ko.
Ah.
Marami pa nga sa amin yung panlabon.
Mm. Ganito po, nanay, yung pananim ko din kamuti.
Hmm.
Are po, sa, kaya lang ay sa tubigan. Ay, publish nga po.
Hmm.
Pa, sa tubigan po. Alas, alas singko ka na po nung nanay, mga alas sais.
Mga alas sais.
Dapat nga ay ganun.
Ah, mainit na.
Para po ba, ano?
Pinaglilibang ako dati. Pag-ikot ko, pag-aani. Ay, ako'y natataga ka sa para akong kinukurtahan ng mama maupa.
Yan, mahal nga ngayon ang upahan, lalo ngayon sabi mo anim na daan.
Ay, dito anim na daan.
Are pala nanay na panguhanan mo na rin, ano?
Oo.
Kumbaga parang sinasaid-side mo lang.
Oo, nahalit lang. Ito na panghukayan ko na.
Ah, kumbaga yung pinakang gapang ano po.
Mm. Panghukayan ko na ito sa puno.
Dito pala nanay anim na daan ang pamaupahan.
Oo. Pamakakita na yung dalpa.
Ay, sa amin ay five fifty ngayon.
Ay, hindi.
Kaya, paano, paano pag nag-aani ka po, sulo ka na po.
Hindi akong mapasko hampas ko. Yung
Madami din. Oo.
Oh, laki oh.
Uupa ako ng mga...
Mga ilang tao. Pero ari yung, yung, ano doon, palayan doon na berdeng-berde, ang ganda rin ah.
Ay, dati ako na, ang ginagamasan ko lang at iniuupa ko.
Ah, eh sino nag-aabono nun? Kayo na rin po.
Ay, hindi. Ako yung magagamas lang.
Berdeng-berde.
Para namang mahina.
Ah, mag, parang maganda rin po ah.
Parang kulang pa sa abono.
Hmm.
Wala siya, marami ka na rin nahukay po. Malalaki din ang ano po.
Hmm, madami na akong nahukay.
Kailangan niya pala isasakmungin ganyan para po ba kuha lahat.
Eh, pag hindi mo naman nakamuti ka ngayon.
Ay, ang gawa ko po na ay sa luang. Di ba't ang pagkamura ng palay nga ngayon?
Ay, hindi ah. Eh, dami na nga ba?
Ay di, ang ginagawa ko po na ay ano, kamote.
Kaya nga tinamad na akong mag mga nganihan.
Ay dito pala nanay ay
Wala na yung laman. Oh, ha?
Mga ito.
tamo nanay ay no. Tapos ano pala puro bakante na rin kalapit mo rin ano.
Ay, ari, ari ako ginagawa ko yan. Ako na may, oo, ngayon ako tinatamad na bibili ka ng abono, bibili ka ng pang-spray.
Dati. Yun nga po nanay ang kalimitang na ano ko po na sa mga magbubukid po ba ngayon.
Ay, ako na.
Ini-interview ko at uh, baka sila tumigil na eh. Sila daw po ay dala.
Ay, lugi nga, ay lugi.
May pa daw po magtanim ng mga bali-balinghoy.
Ay, may pang maganari. Pero naman iniabis ako doon sa may-ari ay. Ay, ay pa, magtanim ka na po na magtanim ka sa akin.
Payag naman po. Ay siya nga po.
Tama naman po ng mga limandaang baling at ka po eh.
Pagkadaming pananim, ito magandang pananim. Eh.
Hmm.
Makapad, pwede na panalbusan na rin ano.
Oo. Oh, manalbos ka na, maigit na.
Ari nga po.
Maganda mo.
Akin kasing pam pamiminian. Iwari ito kagaya din ng aking binhi.
Ito, dinalaman sa gapang.
Yung laman ng lamanan, no? Hindi paparamihin ko, baka mamaya ibang variety ba ito. Kukuha ko mga kahit na na twenty ka puno.
Iya, kumuha ka na.
Aring nahukayan mo na.
Iya, diya sa. Yan ang minahukayan na. Pati talaga ha.
Nandun po si nanay. Manguhuli na po kami ng igat din daw ito eh.
Oo, ito ko.
Mga kaisan, may huli na po yung igat namin sa kabila. Layo eh. <laughs> Bibili utoy ako ng ano. Ipipritos natin. Nahan. <laughs> Ang pagod ay. Yan ano biro. Nahan.
Ay, may butas doon. Hindi kaya doon makakawala doon.
Nahan utoy. Eh wala. Malalim. Hana. Utoy, makakapatid dyan. Haklit.
Yeah.
Nakita mo. <laughs> Nanguhuli po ng igat.
Huli na kaya yan, kuya?
Huli yan.
Eh, putang ina.
Baon na baon ang lalim mo ito eh.
Pwede yung babutas.
Pagkabilis.
Mahan. Yan po sumisira ng pilapil ay.
Huli ba?
Nahan Utoy.
Ang lakas.
Malaki yan.
Bakit dito na?
Na. Na.
Dito na. Yun.
Kita mo. Ayun, mga kainsan yan. Igat po ito.
Ito sir, putol dun. Dito.
Yan ito, yun na.
Dito, dito, dito.
Hmm, dito ito eh. <laughs> Ayun mga kaisan oh. Kami ipiprito. Igat po yan. Yan po ang marami dito sa palayan po. Ah, mas malaki ang igat. Mas malaki ang igat dito kasi sa atin ano.
Hmm.
Ayan po.
Kuya, ayusin mo. Baka magalit si Lola.
Ano ito, ayusin ko. Toy. Baka makalat si nanay. Sabihin ni giniba natin ang pilapil. Pagkapulido po ni nanay mag ano. Ning lula po ni nila. Yan ang pulido pong magtubigan. Tiyan po. Wala man lang kadamo-damo. Kaya kayo utoy, kailangan nyo makatapos. Ikaw gusto mo isiman ano. Wala, makatapos ka. Ano ba yun?
Kuya, ayan, lumod na lumod.
Ikaw nga ba Inis, anong gusto mo paglaki mo? Toy. Ha? Anong mag-agriculture ka?
Agriculture po.
Ay. Yan, kailangan yung matapos mo yung goal na yun. Yung sa akin eh, hindi ko na ano eh. Utoy, baka makawala pa. Lumod na lumod utoy. Lumod baka ma, maano ka. Pumasok ay. Yan, sa mga gusto pong magpain ng igat, sa mga palayan, basta po't may butas, yun na yun. Alam eh, kaya po hinuhuli din namin eh ano, nakakasira po ng palayan, nasisira po ang pilapil, binubutas nila. Ito lang po, kawil, yung panghuli sa dalag. Tsaka po, ganito. Bali, naghahanap-hanap lang po kami ng mga butas. Yan, sinuutoy po. Toy, may ispat na diyan. Totoy. Ha? Meron na daw po.
Yan, ipinapain na po ni Ryan. Ni Ryan po at saka ni... Nasaan na ito yung butas? Ah, ayan. Yan. Yan po, yung butas na yun. Oh. Basta butas po ay bilog. Yan. Ito naman po si Bokman. Toy. Toy.
Dito.
Hinila na ano.
Ay, ay, Toy. Toy, butas ah. Oh.
Mm, dalawa po yan.
Yan.
Bilis sa hinila na.
Mm. Toy. Mm, yan, butas po. Oh. Mm, yan. Oh, maliit ari. Mm. Yun. Mm. Maliit ari utoy. Pwede na kaya ari.
Kita po ba yung ulo?
Wala nga eh. Mm, batak utoy. Huli na. Yun. Ah. Ah, mga kaisan. Yan yung kumutob kanina. Yun pa mga kaisan, butas oh. Nakadalawa na po kami. Huli. Patatlo na mga kainsan. Yun. Yun oh. <laughs> Ano pakita mo doon ito eh. <laughs>
Maliit-liit pa rin.
Medyo maliit ano.
Mhm. Bilis at dala.
Yung kabila natin utoy, yung pain natin din sa kabila.
Wala pa po.
Wala pa. Ito utoy.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you Show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Ah, mga kaisan, magluluto lang po kami kinaayan. Kumuha ang panggatong utoy. Ano ay pala. Ako magtitis utoy.
Opo.
Yan po si Ayan. Kasya na ba yung panggatong?
Mm.
Mag uh, ditistis lang ako utoy ha.
Mm.
Utoy yung itak kaya.
Nakabuko man po. Dala.
Dala ba?
Mm.
Saan kaya eh? Gagamitin ko pag distis. Toy! Ah, wala niya si Bukuman. Utoy yung itak.
Ngayon po, nakasuksok sa saging.
Saan?
Yan, yan, yan.
Dini ba?
Yan, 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 yan.
Saan? Wala niyo ka Bukuman.
Ngayon.
Pababa ka ba pakyat? Ako lang ay magtitistis ng palos. Pababa ka ba pakyat?
Bababa na po.
<laughs> Ay, sino nga pa pa teacher mo? Si, yung teacher mo papa-shoutout mo. Tanda mo ang pangalan.
Hindi po, nasa cellphone ko po.
Hindi mo ba tanda?
Hindi po, nasa cellphone.
Pataas ka pa pababa?
Bababa po.
Ay, pahingi ako na mura mo.
Nandun po.
Saan?
Ang layo ng gulong nandun.
Bigyan mo ko siya. Didistisan ko lang ito eh.
Hindi.
Bali, ito po ang huli namin. Pero papandaw pa po kami ng isa. At baka po makakahuli pa. Huli. Patatlo na mga kainsan. Yun. Yun oh. <laughs> Bale, eh, tatlong igat mga kainsan ang nahuli namin. Didistisan laang po. Ah, mga kaisan, hindi nagkaigi. Tatatlo po ang huli namin.
Kala ko'y alas.
Bumili na po tayo ng uh, makarel. Tsaka otoy. Makarel. Oh, lagi na. Hmm. Ito po ang lalagay namin, crispy fry. Ah, pero marami na rin ito, ano? Hmm.
Todo mo na, kuya.
Todo ko na. Oh.
Mm.
Kalahati lang. Todo ko na.
Todo na po.
Hmm. Dahon po. Ayan, ito, kakainin natin. Ano?
Ay, ito na pala. Yan. Oh. Play.
Hmm.
Hmm, kain na na. Uy.
Hmm.
Kain na na mga kaisan.
Kain na kayo.
Patumunti.
Hindi, ayos na yan. Ah, mga kaisan. Binigyan, sardinas po sana ang iulam namin. Binigyan po kami ni nanay ng ano, pagkalapot-lapot po ng gata na Tagalog po ng uh, manok.
Yung karne na to.
Ay, yan, ang husay po. <laughs> Lalong sumarap ang tanghalian namin.
Hindi, kumain kayo. Walang kutsara.
Are naman po ay yung ano, yung igat po.
Oh, igat.
Marami din po pala pag naluto. Bali tatlo po ang nahuli namin. Hmm, ito eh. Kuko lang ang sili.
Saan ba dito may silihan, kuya yan?
Yan na.
Are. Pinanay kaya?
Kaya pingi daw akong pahinang mo daw.
Parang kakaunti ang kanin ano.
Mm-mm.
May kakaya kay inay, kulang aray. Sigurado.
Mm.
Nanay, kakain na po. Hmm. Naglilinis pa daw po ng baboy si nanay. Yan, sarap nitong Tagalog naman. Ito yung tigigisa tayo. Hmm. Thank you Lord sa mga biyaya. At sa
Ah, di ka daw nagdadasal. Ngayon lang. <laughs> Nilaglag.
siya nga ano.
Nagita.
Nabulunan tuloy ako.
Utoy, ipod, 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 ipod.
Mula, dito dapat sa baba ko yan eh. Nagita ngayon.
Ngayon lang nagdasal ay. <laughs> Yan tuloy.
Thank you Lord sa biyaya at uh, kami po yung nakahuli ng tatlong igat. Biro mo kasi ari ang gusto ko ay. Yan o, ay, biro si nanay nagluto pa ng Tagalog na manok. Oh, dali, utoy. Yan ang husay. Sabi ko lang ikaw nagbibinta ay ano. Yan ang sarap niyan, utoy. Taga, Tagalog na manok.
Ako panalo. Mahalang lang.
Mm. Yun nga palang si lola mo may balo na ano.
Hmm.
Patay na yung lolo mo.
Hmm.
Utoy. Hmm.
Hmm.
Kain yung igat utoy.
Kaya po. Yak mo mamaya po.
Hmm, ari pong igat oh. Lagyan po ng breading.
Di malo.
Meron pong breading chicken.
Sarap. Mm-hmm.
Nasa
Kasi parang bumalik ka ng galunggong.
Parang dumayo lang tayo din para mag ano eh.
Kumain.
Magtagalog na manok po. Sariling kata niya na, sariling kata ano.
Hmm.
Hmm.
Mm-mm.
Kaya,
Yun ang mga namiss ko sa lola ko. Alam mo pag uh, lumayo ka sa probinsya at uh, matanda, hindi sila nagagata ng hindi malapot. Gusto nila talagang naglalangis-langis. Sarap. Hindi mo bigyan si lola ng igat. Tara natin.
kaya lang,
Hmm.
hindi yata siya ninakanan, ano?
Nalalasahan.
Ay.
Ano ba?
Hmm.
Maro. Oh. Maro. Hindi na malakaw.
Ha?
Hindi na malakaw.
Hindi. Ingat po. Sa mga kaisan, eh, bago nyo lutuin, inyo munang bubuhusan ng mainit na tubig bago iprito. Tsaka nyo lalagyan ng breadings para mawala po yung lansa. Pag hindi ito binihisan ng tubig, hinalbusan, maano siya, no?
Malangit up.
Malansa, madulas.
Madulas.
Kailangan po talagang babanlian siya. Kumbaga, iba-blanch mo po ba? Babanlian. English yun ha, blanch.
Blamdi.
Natulong ka ito sa lola mo pag uh, tigatanim ng kamote.
Pagtag.
Pag walang gawa. Hindi pag wala ito gawa din eh. Pag natulong ka sa lola mo. Mm-hmm. Tatanim ng kamote. Puti kami paalis na rin. Tinapos mo yung walisin mo ah. Salamat Utoy, babalikan na ka na lang namin dito Utoy ha.
Opo.
Tara, Utoy. Ang nanay mo ay kapatid ng nanay ni Bukuman. Ah, yung sabi mo ay wala na nanay mo. Patay na. Hmm. Patay na po ang kanyang inay. Nagkasakit ba?
Dialysis.
Ah, dialysis. Oh.
Dialysis.
Kaya ni pinupus ko po na sabi ko mag-aral po. Yan mga kaisan, paalis na po kami. Tara, Tutoy.